Yan yan.
Oh, ito. Ito yung sa ilalim ng fifteen feet, mga fossilized leaves na na po. Na fossilize na, kumbaga, madi kasi ano, lupa. Kaya ano nilagay ito, marker ng tunnel to eh. Ayan oh, pati itim, ayan oh, fossilized. Yan, yung leaves oh, leaves. So matagal na panahon na nandyan. Oh. So boss, alam niyo na yun ano, ha?
Oo.
Alam niyo na lahat ng ano na sinabi ko. Ang dami man doon.
Oh. Eh, huwag niyong kalimutan.
Hindi kalimutan ha.
Maliliit lang yan na ano.
Maliliit lang.
Yung may tiyaga may ginagaya na eh.
Baka kasi, baka kasi yung tinamaan ko doon metal. Pero hindi tinamaan yung gold. Kaso malalaki yung metal. Ma'am. Metal eh. Mga pako lang to. Mga tansan.
Yung mahaba. Panay ito eh. Ah, matagal na panahon na rin na
Ah. Metal. Laking metal nito ah.
South yan.
Mga pako siguro.
pwede naman ba tayo mo, hindi pa niya. Uh, okay naman yung may-ari.
Oh, tama.
Meron siya, no?
Meron siya detection. Wala.
Matamis.
Balik ko. Hmm. Ako na pala tandaan. Ah, ah.
Malaking hukay.
Ito lang. Ano, hindi na rin ako pagpupusturan dapat ang gamit masarap. Hmm, hmm.
Ano yung trabaho ko?
Hmm.
Ano yung ako ng trabaho?
Ini tanang darah
Hmm, nunda ko, ang darado talaga eh.
What? Ini kinang dana.
Kaya makuha na ko rin.
Iya.
Makuha sa sabi.
Ah, ano?
Alat kalatik pa makanyano rin ano. Ano dyan, ano ko
Sige daw, sir. Testing mo daw, sir.
Ito?
Sige daw.
Saan hindi mawala?
Ah, ano? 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 Diba?
Saan ba? Parang nasa parang yung sa
Ano?
Oo, saan ba? Sa kwadrado.
Hmm.
Ay, parang mga ano lang.
No. sixteen? sixteen meters. Tapos yung calculated. Ito muna natin ito. Calculated. Parang mababaw lang, no? Ay, nasa surface lang eh.
Oo.